Dalawang punto lang po tungkol ito sa pagkakatanggal ni Sara Duterte at ni Digong sa National Security Council. Maisog daw etong si Digong at si Sara Duterte. Sila daw yung grupo ng matatapang. Maisog. Kaya nga ang daming maisog rally na inilunsad etong mga ito. Pero mukhang lahat ay palpak at wala naman talagang umattend na maiisog. <laughs> Mm, at ano ang sabi nila kay P B B M na kuno ay weak, bangag, at kung ano-ano pa yung kanilang paratang. Weak leader daw. So eto ngayon ang nagagawa ng weak leader. Ginugulat na lang kayo sa, sa mga desisyon niya na kung tutuusin ay nasa tamang proseso naman. Legal ang proseso na pag-reorganize ng National Security Council. Kaya nga nga kayo ngayon. <laughs> Yan ba ang weak leader? Kasi ang sabi ng isa, oh, wow, weak leader daw. Pero talsik yung dalawang pretending to be maisog. Ang totoo niyan kasi talagang mga duwag itong mga Duterte. Sila yung totoong duwag dahil inuunahan unang-una ng pagbabanta ng kung ano-anong akusasyon na wala namang basihan. Yan po ay hindi katapangan. Hindi nyo rin po ata ginagamit ang utak <laughs> nyo sa puntong yan, di ba? Or sadya lamang siguro na nalamangan kayo ng nasa Malacanang na medyo, medyo uh, less talk pero kumikilos at nagpaplano ng maayos. Sabi dito, oh, nakakatuwa. Yung sinabi ni uh, nilang weak leader, siya daw yung nag-kick out dito sa dalawang basagulero, basagulera at basagulero na si Digong at si Sara Duterte. At kamay na bakal daw na panggulo ng mga D D shits. Kamay na bakal, kamay na bakal etong si Digong. Pero kung nakikita niyo po, siya yung panggulo. Ganyan po ba ang weak leader? Yun yung unang punto. Sa pagkakataon din ito, medyo daw kukonti na. Kukonti na yung sabihin na natin dumedepensa. Siyempre yung mga prominent figures na katulad ni Bato de la Rosa, andyan pa rin yung mga yan. Natural, ano ho, kumakapit pa rin yan. Yung mga vloggers, siyempre na andyan pa rin para depensahan, para ipagtanggol si Sara Duterte dahil sila po ay mga bayad at yan ang trabaho nila. Ang problema kasi daw, yung mga trolls ay mukhang uh, hindi na kasing ingay nung dati. Kaya sa pagkakataong ito daw, aburidong aburido na etong si Shimenet, etong si Sara Duterte, dahil pakiramdam niya ay wala na siyang kakampi. Pakiramdam daw niya ay nag-iisa na lang siyang nag-iingay. Siyempre, naandyan pa rin si Panelo. Pero ano ba kasi ang numero ng isang Panelo? <laughs> 'Di ba? Natural, isa lang yan. At kung tutuusin, isinusuka na rin yung mga yan ng mga kababayan natin. So ramdam na talaga, kaya aburido na nga itong si Shiminet dahil ramdam na niya na palubog na ang bangka nila. <laughs>